Nagalit si Julia Barretto sumugod sa Showtime studio matapos malaman na magkasama sa live sina Gerald Anderson at Kim Chiu. Hindi nagpatumpik-tumpik, sumugod agad ito matapos ang eksena ni Gerald sa Showtime. Nagkaroon ng matinding away sa backstage na naging dahilan para maalarma ang management. Masyadong kinakawawa si Kimmy. Bakit kasi panay papansin nitong si Gerald? Ayon nga sa mga komento, mag-move on na kayo sa KimPau. Konting hiya naman, Julia. Palagi kayong gumagawa ng ikakasira ninyo. Ang daming pwedeng gawin para magpatuloy na sumikat. Huwag naman palaging si Kim Chiu ang punteriya para umingay muli. Sa ginagawa nila, mas pinapasikat at minamahal ng taong bayan si Kimmy. Hindi nga siya pumapatol sa mga ibinabato sa kanya. Hinahayaan lang ang mga negatibong sinasabi. Ang mahalaga, tuloy-tuloy pumapasok ang blessings. The more na nagpapaapekto sa iba, mas lalong lang mag-iingay mga iyan. Ayon pa sa isang komento, hindi pa rin pala tapos si Julia Barretto sa pang-aapi sa KimPau. Lalo na kay Kimmy o Kim Chiu. Kailan ba kayo titigil ni Gerald? Masyado nang maraming negative say ang mga tao sa inyo. Magagaling kayong artista, sana lumugar na lang kayo. Hayaan ang KimPau na maging masaya sa love life nila at sa career. Hindi man kayo nabibigyan ng mga proyekto ngayon, hindi kasalanan yun ni Kim Chiu. Magaling at mahusay. Maraming beses na nitong napatunayan. Anong say niyo rito sa panibagong update?